First, first time ko makasakay ulit sa ano, sa jeep dito sa amin. Papuntang Catarman.
Ten one three three, contact one one five. D O three, contact one one eight.
Pandesal meat.
Property in charge, contact three five.
Spicy hot beef tsaka yung spicy seafood ba yun? Tapos itong ano, sardinas, dalawa lang. Madalian lang. Tapos itong five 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 na ano, with tausi fried sardines. Para hindi na magluluto kapag ikay nagmamadali, di ba?
Pupunta ko sa ano, ibang tindahan.
Are you waiting for? Come and shop now only here at Cassandra.
Good morning guys! Tayo po ngayon ay mag-unbox nitong ano uh, binigay ng subscriber. First time ko makatanggap ng ano galing sa subscribers. Tapos itong isa ay case, jelly case ng ano, cellphone. It's a prank! <laughs> Pinsan ko, inutusan ko lang na mag-order. Yung pina-order ko, sabihin ko, orderan mo ako ng AirPods saka yung jelly case. Ito guys, legit. Thank you sa gift. Para siyang ano, malita. <laughs> Maliit na malita.
Tingnan natin kung anong laman. Wow! Ano to? Wow, microphone! Thank you, Amy! Microphone pala siya. First time ko magkaroon ng anong microphone. Gusto ko nga bumili nito eh. Ayan, ano lang to yata sa ano, Bluetooth. Ito, maghuhula ako ng binili ko kahapon. Ito guys, sa ibang store to. Hindi doon sa mall. Sa may pinuntahan namin, natin na una. Ito na, nakabili ako ng tsinelas. Tapos itong t-shirt, plain lang siya. Ang mga kulay nito parang gray. Parang, eh basta. Parang gray na gray. Di, colorblind ako eh. <laughs> Tapos yung ano, yung spot na ginagamit ko, binili ko para sa papa ko. Ito, tingnan ko. Kunin ko. Ah, ayan. <laughs> Binili ko sa kanya matagal na yung flashlight. Kumukurap-kurap na siya. Hindi na siya ano, steady. Ilang years na yata yung two or three. Kaya pinalitan ko na. Hindi pa niya alam. Nagpa-flashlight ako dahil ano, makulimlim dito. Kasi umuulan. Pero humihinto naman. Ito yung binili ko dun sa ano, mall. Sa una nating pinuntahan. Ang madalian lang ba? Kasi pag di ba nagugutom ka, no cook na. Lagyan mo lang ng mainit na ano, tubig. Pero syempre, bihira lang naman tayong mag ano, kain ito dahil kasi di ba unhealthy siya. Tapos ito pang almusal, merienda. Pang may madukot-dukot kapag nagugutom ka. Tapos ito, bibigay ko sa mga pamangkin. Pamangkin ko yan. Drinks tsaka sardinas. First time ko tumikim ito sa Manila. Ang sarap niya. Kasi iba yung brand na kinakain namin. Tapos itong fried sardines with tausi. Paborito ko to. Tapos itong ano, drinks. Choco drinks.
Favorite ko kasi pag low blood ako, nahihilo ako. Ito yung ano ko. Minsan gatas. Tapos itong chocolate, dark chocolate. Kaya pag low blood nga ako, at least may naala ko. Yung pinuntahan ko una, sa Catarman. Tapos pagka uwi ko dito, pumunta din agad ako sa Aling. Kasi bumili ako ng ano, paninda. Ito, ito rotot, Lego, yung mga ano lang, maliliit lang, mamumurahin lang. Yan yung mga paninda ko. Tapos ito, di ko alam tawag dyan. Tsaka itong ano, sipa. Hindi sipa, sipa. Tapos parehas lang dalawa. Tapos yung mga text, iba't ibang characters. Yun lang.